Una nang idineklara ng World Health Organization o WHO na isang global public health emergency ang mpox. Kailan ba ito nagsimula? At ano-ano mga sintomas nito para tayo ay makaiwas dito? Ipapaliwanag yan sa ulat ni Naomi Tiburcio.
Sa ikalawang pagkakataon mula noong 2022, muling nagdeklara ng Public Health Emergency of International Concern ang World Health Organization o WHO dahil sa muling paglaganap ng monkeypox sa Africa at karatig na mga bansa. Ang monkeypox ay isang virus na pwedeng ilipat mula hayop sa tao o tao sa tao sa pamamagitan ng skin contact. Unang nakita ang monkeypox sa grupo ng mga unggoy sa Africa noong 1958. Dati ay sa West at Central Africa lang may monkeypox, pero kalaunan nagkaroon na rin ng ganitong sakit sa ibang mga bansa na ang karaniwang pinagmumulan ay mga biyahero galing ng Africa at mga ini-import na hayop. Dito sa Pilipinas, naitala ang unang kaso ng monkeypox noong July 2022. Umabot sa apat na kaso ang naitala sa bansa noong 2022, habang lima noong 2023. Pero sabi ng WHO, mababa ang panganib nito sa publiko at karamihan sa mga kaso ay gumagaling ng walang gamutan. Gayunman, hindi rin dapat ipagwalang bahala dahil nagbabago ang sitwasyon ng outbreak sa buong mundo. Katulad ngayon na ibang strain ng virus ang nakita kumpara noong 2022. Paliwanag ng DOH, Clade 2 ang tawag sa monkeypox virus na nakita noong 2022, habang Clade 1 naman sa kasalukuyan. Inaaral pa ng health experts kung ano ang pagkakaiba ng dalawang klase ng virus. Makailang ulit na tiniyak ng Department of Health na handa ang kagawaran na tugunan ang banta ng monkeypox sa bansa dahil may umiiral ng guidelines dito. Ang kailangan lang ay maikalat sa publiko ang mga impormasyon kung paano nakukuha o nahahawa sa monkeypox.
Ang mpox, nahahawa yan sa tinatawag na skin-to-skin contact o kaya face-to-face. Balat sa balat po pag nagdikit ang mga tao na ang isang walang mpox sa merong mpox. Iba ho to dun sa COVID-19 na sinasabing airborne. At dahil po dyan, ang simptomas ng mpox ay nakikita sa balat, no? Nagkasasama sa mga tinatawag na pustules, para po siyang mga tagyawat na may puti sa loob at may konting umbilication or pagkalubog sa gitna. Ang importante ho dito ay meron din siyang kasabay karaniwan ng lagnat at tinatawag na lymphadenopathy or yung kulani.
Sabi ng DOH, 1 hanggang 21 araw ang incubation period o bago mahinog ang monkeypox. Madaling makita ang mga sintomas tulad ng pamamaga ng kulani, pantal na may paltos na nasa muka, kamay, Paa, katawan, mata, bibig o ari. Makakaranas din ng pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at likod, lagnat at pagiging matamlay. Dati nang inianunsyo ng WHO na mayroong bakuna na naaprubahan para maiwasan ang pagkalat ng monkeypox, pero hindi pa inirerekomenda ng ahensya ang mass vaccination laban dito. Nilinaw ng WHO na hindi sexually transmitted infection ang monkeypox. Nagkakaroon lang ng hawaan dahil naipapasa ito sa close physical contact. Kaya payo ng Department of Health,
Maganda ho na magsuot muna tayo sa panahon ngayon ng mga long sleeve, no, yung ating mga damit na nagtatakip sa ating balat. Kung tayo po ay nasa lugar na maraming tao, magsuot po tayo ng face mask, wala naman po mawawala at nakakaprotekta po yan laban na rin sa mga ibang sakit tulad ng influenza or yung trangkaso. Tapos maghugas po tayo ng kamay, gumamit tayo ng ating mga alcohol or hand sanitizers. At pag tayo po ay gagamit ng mga kagamitan, mas maganda kung yung ating damit muna, huwag tayo mag-share. Tapos yung mga aktibidades na maraming physical contact,
Naomi Tiburcio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.